Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay tuturuan ko pala kayo ngayon kung paano gumawa ng pakpak ng darts gamit yung plastic lang. So ito guys, yung plastic lang talaga. Ayan o, plastic. Ito guys ay ano to, gawa lang to sa sa plastic lang to ng lagayan ng ano yata, ng siomai, taho. Tapos hindi ko nga lang din alam. So tara na nga, ito yung plastic. So tara, guntingin na natin guys. Ayan, ito. Yan. So pagkatapos, gawin natin ay guntingin pa natin to. Kailangan gumawa tayo ng square. Ayan. Pagkatapos ay tupi natin. Ganito. Ayan, wait lang, wait lang, di pa tapos ha. Tingnan natin, kailangan mas pantay sobra. Wait lang, wait lang. Ayan, pagkatapos ay itupin na natin. Ganyan. Kailangan pantay. Ayan, pagkatapos ay guntingin natin to. Ayan, guntingin. Ayan. Ayan na guys, so naging square na. So ang gagawin naman natin dito guys ay tupi natin. Pag ganyan, kailangan madiin dapat. Madiin. Kailangan natin gumamit ng gunting. Kailangan ganito. Tingnan mo to guys ha. So ganunin natin. Yan, so kabilaan pa. Sa pag ganun ulit. Kailangan madiin kasi itong plastic kasi ito ay plastic eh. Mahirap itupi. Yan. Next naman dito ay tupiin naman natin ng patalikod. Ganyan. Labo. So, ganun ulit yung gagawin natin. So, isa pang tupi.
Ayan, tapos na. So ang gagawin na lang natin dito ay balik ulit natin, ganituin ulit natin. Ayan na guys. Ayan na. So ang gagawin naman natin dito, kasi ito guys ay yung plastic kasi ay malambot. Kailangan ganunin natin. Yan, ganunin natin guys. Kabilaan ulit. Yan, so pagkatapos guys ay ilusot na natin yan dito. Dito guys, ayan, ilusot na natin yan dito. Ayan na guys. Wait na wait, hindi pa tapos. Hindi pa natin nasama to. Ayan na. So ang gagawin naman natin dito guys ay taliin na natin to ng sinulid. So ito na lang yung ginamit ko guys, kasi ito guys ay nasira na, nabasa yung yung papel sa tubig, kaya tinanggalan ko na lang, kaya dito ko pinalit. Yan, talian na natin yan ng sinulid. So hindi na rin to ay rubber band, hindi na rin to rubber band kasi tinatali na dito yung sinulid eh. Yan. Post muna natin. Ayan na guys. So ang gagawin na lang natin dito guys ay ito. So una, itong sinulid ay ipasok na natin yan dito. Wag na lang natin i-ribbon kasi mas madali na lang ganito eh. Ipasok mo na lang dito yung sinulid sa may stick. Dito, tingnan mo to guys. Ito kasi, itong sinulid na to, kailangan mapasok natin yan dito sa loob. Ayan o. Ayan na. So ito nakikita mo yan guys. Ayan o. Sinulid sa loob. Ayan o. Nakapasok na. Ayan. Isa pa. Patuloy-tuloy.
Tapos muna natin. Ayan na guys, so natapos na natin. So medyo namatay na rin yung ilaw ko sa ano, yung flashlight ko sa cellphone kasi ako malulubat na eh. Ayan, okay na. Galing, no? So ang gagawin naman natin dito guys ay gumamit na tayo ng gunting. Guntingin natin yung ito niya. Ganun ulit yung katulad sa papel. Ayan, ganun. Hindi pa tapos. Ayan na guys, so tapos na po yung ating darts. Ayan, ito plastic. Ayan, so ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe po guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload ulit. So mag-iiba na tayo ng video sa ano ko, sa YouTube channel ko kasi puro darts na yung video ko dun eh. So ayun lang.